Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Lahat-lahat, ang kabuuan ay fifty point nine three eight billion pesos. At bawat taon po, sa tuwing dumarating ang BICAM budget process, lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya.
Sabi ni Co sa panibagong video na kanyang ibinahagi sa kanyang social media kaninang umaga, mahigit fifty billion pesos ang kabuang halaga ng budget insertions ni Congressman Marcos mula twenty twenty-three. At nang magkulang daw ito ng eight billion pesos sa twenty twenty-five budget, gusto raw siyang sampahan ng maraming kaso at ipatanggal ng anak ng presidente. Nakapag-advance na raw kasi si Congressman Marcos sa mga kontratista, pero dahil kulang ang insertion, ay kailangan niya itong isauli. Muli ring iginiit ni Co na hindi po pwedeng sabihin ni Pangulong Marcos na wala siyang alam sa budget insertions dahil mismo raw siya ang nag-uutos dito. Nagkita raw sila noong March twenty twenty-five sa isang meeting na inayos ni Justice Undersecretary Jojo Cadiz.